Naging mahaba at sulit ang naging bakasyon ng pamilya nila Mercy mula sa Aklan sa City of Pines.
Nag-attend kami ng mass. Yung importante kasi sa amin eh, yung mass. At saka yung Triduum na tatlong ano na dapat ay simbahan natin. Yun ang amin na ano dito. At saka yung mga bata.
Bagamat tapos na ang bakasyon, biyaheng Manila muna sila bago tuluyang umuwi sa Kalibo, Aklan. Maswerte na lamang daw at maluwag na ang mga terminal ng bus sa lungsod.
Sanay naman kami dyan eh, doon sa amin.
Pero kung maluwag ang oras nila Nanay Mercy, si Stephanie naman na balik trabaho sa Maynila, nangangamba. Nais niya kasing habulin ang night shift nito, pero ang problema, na-late ito sa biyaheng Pasay na bus. Dahil dito, maghihintay ulit ito ng 2 oras para sa susunod na biyahe.
Habulin sana ang oras para maka-shift mamayang gabi, but unfortunately, I can't make it. Pero smooth naman ngayon.
Sa tala ng Baguio City Police Office mula Miyerkules Santo hanggang Pasko ng Pagkabuhay, pumalo sa 53,000 katao ang bumisita sa City of Pines. Mas mababa yan kumpara noong nakaraang taon na umabot sa 100,000 katao.
Mga residents natin dito sa Baguio, alam na nila eh. Kaya hindi na sila gumamit ng sasakyan. Yung iba, nagbakasyon po sila sa outside Baguio City. And ganun din po yung parang mindsetting ng mga galing sa baba.
Noong Holy Week din, nakapagtala ang BCPO ng paglabag sa mga umiiral na ordinansa sa lungsod. Kabilang dito ang King of the Road Ordinance na pumalo sa 84 ang natikitan. Nakapagtala rin ng 3 insidente ng pickpocket sa mga establishmento at 12 vehicular incident sa lungsod mula March 27 hanggang March 31. Bagamat may mga insidenteng naitala, masasabi pa rin ng BCPO na mapayapa ang paggunita ng Semana Santa sa lungsod.
So far, as to the crime incidents, no, kung mai-compare po natin yung mga crime incidents natin, the 2023 Holy Week is bumaba yung mga crime incidents natin. And malaking tulong talaga yung deployment, no? Talagang strategic deployment ng ating mga kapulisan dito sa Baguio City. As to sa traffic naman, traffic congestion na nangyari dito sa ating syudad, ay na-manage natin ng maayos.
Sa ngayon, nakatutok na ang pwersa ng BCPO sa dagsa ng mga turista ngayong nalalapit na bakasyon at summer season. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!
Kasama po yan talaga sa trabaho.